Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN.
En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar.
Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ito na naman ang inyong lingkod sa palatuntunang Liwanag at Mga Sagot Katoliko. Ang makasama ninyo at makasama natin <laughs> sa technical side, sila pa rin ang ating mga kaibigan, mga kasamang radyoman, kasamang Radyoman Danny Luod, kasamang Radyoman Taxa Ilumba, at huwag nating kakalimutan ang ating paunang paggalang sa ama ng ating istasyon, Station Manager Edgar Dagumo, kasama ang buong staff ng RMN Dipolog. Hindi na lang natin papangalanan. Okay, ating paggalang sa kanilang lahat. Okay, sa inyo ding mga nakikinig ngayon sa radyo, both AM, FM, at sa live stream, kayong nanonood sa live stream ng RMN Dipolog, again, aking paggalang sa inyong lahat, no? Mga Katoliko man o hindi Katoliko. At siyempre, ang ating ama, no? Sa ating Diocese of Dipolog, Most Reverend Severo Caermare, at sa lahat ng mga kaparian na tumulong sa kanya sa gawaing pastoral, ating paggalang sa kanilang lahat. At siyempre, isama na rin natin ang ating local government dito sa ating lugar, ang ating mayor at sa probinsya, ang ating governor, ating paggalang sa kanilang lahat. At kayong hindi ko na naisip. <laughs> Okay. Kayong lahat, no, na nakikinig at nanood, no, sa live stream ng RMN Dipolog. Okay, last program, natalakay ko ang tungkol sa authority ng simbahan.
Mahalagang paksa ang authority na paksa, no? Dahil hindi ninyo o hindi natin mauunawaan ang Roman Catholic Church kung hindi kayo naniniwala sa authority nito. Dahil ang tunay na simbahan o iglesia, may authority o kapangyarihan ito sa yung tinatawag nating gawa-gawa. <laughs> May authority ito sa pagdesisyon. Kung baga, kung may magdesisyon sa ating gobyerno sa Pilipinas, halimbawa sa ating batas, may Supreme Court ang tinatawag ang tinawag nating final arbiter sa ating batas. Ganon din sa paniniwala. Kung hindi lang kayo nakalimot o kung hindi ninyo alam, dapat alam ninyo ito. Dahil actually, kung bakit hati-hati tayo ngayon sa paniniwala, dahil parang na-miss ang topiko na ito o paksa na ito, itong tungkol sa authority. Kahit na sa ating gobyerno, kailangan ng authority. Kung gusto kang <laughs> magdakip ng isang mga taong hindi kanais-nais ang mga ginagawa, eh hindi ka pwedeng magdakip kung wala kang authority, kung hindi ka pulis. Di ba? O, kung sa court naman, hindi ka pwedeng maghukom o mag-judge kung hindi ka judge. Di ba? O. Ganon din sa Biblia, no? Naalala ninyo, kung hindi niyo naalala or kung hindi pa ninyo alam, ano ang sinabi ng ano ba? Ano ang sinabi ni Apostol Pablo sa aklat ng Roma, no? Sa Kapitulo 10, versikulo 15. Sabi niya, paano ka mangangaral kung hindi ka pinadala? Kung baga sa English pa, not sent. Paano ka mangaral kung hindi ka pinadala? Ibig sabihin, paano ka mangangaral kung hindi ka authorized? Katulad sa ating mga teacher, hindi pwedeng lahat magtuturo dyan sa eskwelahan. Di ba? Dapat license ka sa DepEd, di ba? Sa education natin, no? Sa Pilipinas. At hindi ka maging ganap na teacher kung hindi ka dadaan sa mga anong mga requirements diyan, no? Mag-aral ka muna, no, sa eskwelahan.
Ng ilang taon. At may review pa kung mag-exam ka na. At kung hindi ka papasa sa exam, eh hindi ka maging ganap na teacher sa DepEd. Di ba? Sa pangangaral, ganun din. Ano ang sabi ni Apostol Pablo? Sa Juan 10:15, Roma 10:15, paano ka mangangaral kung hindi ka pinadala? Ibig sabihin, ino-authorize. Hindi lahat ang mangangaral kung basahin natin ng Biblia. Ang unang binigyan ng Panginoong Jesucristo na mangangaral ay yung mga apostol. Hindi kahit na sino na lang, di ba? Sa Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hanggang 23, ang mga apostol ang unang hinirang ng mga ganap na teachers ng Panginoon. Ang ating Panginoon, teacher, pero alam niyang hindi siya magtagal dito sa mundo. Sino ang magpatuloy sa gawaing pangangaral? Eh, dapat mag-appoint siya ng mga sub-teachers. O, ng mga apostol. No? Sabi niya, pinadala ako ng Ama, ako din magpapadala sa inyo. Ito ang sinabi nating pagpili ng Panginoong Jesucristo na maging teachers sa simbahan o iglesia niya. Una, mga apostol. Hindi kahit na sino. Mga kapatid at magulang, ang nangyayari kasi ngayon <laughs> sa ating panahon, no? Magbasa lang ng Biblia, tapos kung ano ang nauunawain, magsabi na agad, teacher na ako. Pwede na akong mangaral. Kaya dumami ang relihiyon. Dahil wala kasing, hindi natin iniisip na may magsasanksyon. May magbigay ng authority sa atin para maging ganap tayong teacher. Hindi natin masabi na ganap na teachers o mangangaral ang mga apostol kung hindi nagbigay ang Panginoon sa kanila ng authority. Di ba? Oh. Si Kristo nagbigay ng authority sa mga apostol. Siguro magtanong kayo, mga pari ninyo Veritas, <laughs> mga obispo ninyo, eh, sinong nagbigay authority sa kanila? Eh, simple rang sagot. Dapat alamin natin ang history. Historical evidence will prove, will answer that, mga kapatid at mga magulang. No? Sa Job 8:8, sa saling ano ba yung salin na yun? The Living Bible o yung tinawag nilang Tyndale Translation sa Job 8:8. Ano ang sabi? Read the history books and see. So, hindi pala Biblia lang ang basihan, no? Tama pala ang Katoliko na mali yung tinuro ng mga Protestante na sola Scriptura o Bible alone lang ang basihan. Hindi po ganon. Dahil sa Job 8:8, nasulat ito sa matandang tipan pa. Job 8:8. Read the history books and see. Siguro, sasabihin ng iba, eh, ibang salin ang Biblia ko. Walang mabasang history. <laughs> Eh, alam naman natin na hindi lahat na Biblia ay katulad ang salin. May <laughs> yung tinatawag nating mga iba-ibang translation ng Biblia, no? May translation na literal, may paraphrasing, oh, yan, oh. Sa Living Bible, alam niyo yung Living Bible, hindi ito saling Katoliko, saling Protestante itong Living Bible. And yet history ang translation na ginamit nila. Hindi ito self-serving kung ginamit ito dahil hindi ako Protestante, Katoliko ako. Protestanteng translation ang kinukote ko, Living Bible. Anong sabi? Read the history books and see. Bakit kasama ang history sa pagsusuri? Dahil malalaman natin kung totoo ang sinabi mo kung may proof iyan, may patunay iyan sa history. Dahil yung sabi ng iba kasi, yung mga grupo na actually tatag lang ng tao, sabi nila, eh tatag ni Kristo itong samahan namin dahil Biblia ang tinuro namin. <laughs> May historical evidence ka pa na si Kristo ang nagtatag o nagsimula sa grupo mo. Di ba? Katulad sa INC o Iglesia ni Cristo. Sabi nila, kami ang tunay na iglesia dahil pangalan ng aming grupo, Iglesia ni Cristo eh. <laughs> Yan ba? <laughs> Kung mo kinopya ang pangalan sa Biblia, sasabihin mo ng totoong iglesia na ang iglesia mo? Ang dali lang gawin yan. Kahit na ako, pwede akong magsimula ng panibagong grupo at pangalanan ko din sa pangalang iyan. <laughs> Pero siguro, pag rehistro sa SEC, kung mayroong ganun na ang pangalan, eh, hindi mag ano mag ano mag hindi mag-validate ang SEC kung may pangalan ng nakarehistro sa ganyan. Kaya nga may ibang salita ang idagdag for identity sa grupo na irehistro. Katulad sa yung Church of God. Maraming grupo, iba-ibang grupo, hindi katulad ang mga inaaral. May mga kaibahan ang inaaral nila, iba-ibang grupo, pero parehong gumamit sa pangalang Church of God. At ang SEC, hindi po mag-validate, hindi papayag ang SEC kung katulad.
So kaya nga, yung gumamit ng pangalang Church of God, kailangan may isang salita o dalawang salita na idagdag for identity para hindi matulad <laughs> ng buo si iba. Dahil hindi, kung magparehistro kasi tayo, may identity sa nirehistro natin. Hindi dapat katulad, exactly katulad sa ibang nagparehistro. So, kaya nga, yung Church of God, may Church of God na dinagdagan ng salitang international. Yung kang Herbert Armstrong naman, Worldwide Church of God. May Church of God Seventh Day. Bakit ganun? May kaibahan, no? Dahil hindi papayag ang SEC kung exactly the same. Dapat may identity na sa iyo, nasa iyo lang yan. <laughs> Dahil kung Church of God lang, tapos iba-iba ang founder, sinong Church of God ang tinukoy? Parehong pangalan kasi eh. Di ba? Oh. So, ganun, no? Okay. Now, bakit natin sinabi na ang Roman Catholic Church, ang mga kaparian nito at mga obispo, sila ang may authority? Dahil kapag tingnan natin, suriin natin ang history, only the Roman Catholic bishops ang may connection sa pagbigay ng authority ng Panginoon sa mga apostol at mga apostol sa mga obispo na na-ordain nila. Paano ba magbigay ng authority ang mga apostol? Dahil si Kristo, nagbigay siya ng authority sa mga apostol, diretso pinili, personal. Di ba? <laughs> Personal na pinili niya ang mga apostol. At paano naman nagpipili ang mga apostol sa kanilang mga successor, yung binigyan nilang authority? Kung babasahin natin ang Biblia, yung tinatawag nating laying of hands, na tinatawag nating ordination. Ordination. Kung sino ang napatungan ng kamay ng mga apostol, sila ang may authority. At historically, Roman Catholic bishops lang ang may ganong koneksyon na ang ordinasyon ng mga obispo natin ay galing sa pagbigay ng authority sa mga apostol sa kanilang mga successor. Bigyan ko kayo ng halimbawa, isang obispo o dalawang obispo lang na parehong Katolikong obispo na ang nag-ordain na ang mga teachers, apostol. Halimbawa, Saint Ignatius of Antioch, ikatlong obispo ng Antioch. Sa Biblia, mababasa ang pangalan o ang description Antioch dahil isa ito sa na-Christianize, no? Na lugar, no?
Sa history, hindi lang mabasa lahat sa Biblia ang history. <laughs> Kaya nga, ang Job 8:8 sa Saling Living Bible, ginamit talaga ang salitang history. Pero kahit na sa ibang salin, hindi history ang ginamit. Pero kung unawain, gano'n naman. <laughs> Maunawaan naman na history ang tinukoy dahil yung ibang salin, ito lang ang sinabi. Kung gusto mong malaman na totoo ba iyan, totoo bang pangyayari iyan, eh tingnan mo sa nakaraang panahon. <laughs> Yan lang ang salin sa iba. Hindi salitang history. Pero kung uunawain, the same. Katulad lang. Dahil kung ang salin sa Biblia mo ay ganun lang, eh kung gusto mong malaman na totoo ba iyan, nangyayari ba iyan talaga, tingnan mo sa nakaraang panahon. Ano ba yung nakaraang panahon? History. Di ba? So kahit na yung salin sa Biblia mo, hindi history ang nakasulat, eh ganun pa rin unawain. Kaya nga, pwedeng gamitin namin yung Living Bible na hindi naman saling Katoliko, Protestanteng salin naman yung Living Bible, no? Sabi sa Job 8:8, read the history books and see. So hindi pala Biblia lang ang basihan sa pagpapatunay, <laughs> mga kapatid at mga magulang. Kasama pala ang history. Bakit kasama ang history? Dahil paano ako makasisiguro na yung church mo, si Kristo talaga ang nagsimula niyan o founder? History will tell kung sino ang nagtatag. Di ba mga kapatid at mga magulang? Halimbawa, yung Church of Christ o Iglesia ni Cristo na lumitaw o nasimula ni Felix Manalo noong 1914 dito sa Pilipinas. Grupo niya pinangalan ng Church of Christ. Ang daming nadaya nito, mga kapatid at magulang. Dahil ang pangalan nasa Biblia eh. Oh, di ba? Maraming nadaya nang dahil sa pangalan. Nasa Biblia ang pangalan na ginamit. Eh hindi naman pumayag naman ang SEC. <laughs> Pumayag naman ang SEC na irehistro. Eh, oh, hindi kasi ang sagot ng SEC niyan, eh wala silang kapasidad sa pagdetermine kung ano ang tunay na paniniwala. So paano sila magsasabi na oh, hindi totoo ang church mo? Eh wala naman silang kapasidad, hindi naman nila expertise, hindi naman nila expertise yung pagkilala sa tunay na paniniwala. <laughs> Kaya kahit na anong pangalan na hindi lang makatulad sa iba, eh tanggapin nila. No? Pero kung ating uunawain, iisipin, ang totoong Church of Christ ay yung nasimula ni Kristo.
Di ba, mga kapatid at mga magulang? Yung totoong Church of Christ, yung totoong nasimula ni Kristo. Di ba? Oh. Yung totoong Church of God, yung totoong nasimula ni Kristo, pero may mga samahan ngayon, ginamit ang pangalan na nasa Biblia, pero hindi si Kristo ang nagsimula. Oh, yung 1914, Felix Manalo nagsimula, Iglesia ni Cristo ang ginamit. Maraming nadaya nang dahil sa pangalan, katulad ba sa pera? Kung hindi mo alam ang mga description, mga palatandaan sa tunay na pera, eh yung kung alamin mo yung name tag lang sa pera, yung pangalan, yung numero, yun lang ang alamin mo, eh mabiktima ka sa peking pera niyan, mga kapatid, mga magulang. Dahil yung peke na pera, eh tama ang pangalan, tama ang numero, kinopya kasi. At saka yung hugis at saka kulay, kinopya. O maniwala ka dahil nasa Biblia. Maniwala ka kaagad dahil nasa Biblia? Hindi mo alamin kung sinong nagsimula sa samahang iyan? Nang dahil lang sa pangalan, eh, iniwan mo na ang Katoliko at sumama sa samahang iyon dahil nasa Biblia ang pangalan? Hindi niyo inalam sa history kung bakit ang totoong Church of God, totoong Church of Christ, ito ring naging Roman Catholic Church. Hindi mo inalam sa history, kaya ka nadaya. Ako, muntik akong nadaya sa mga samahang iyan. No? Muntik akong na-INC noon. Nang dahil sa pangalan, nang dahil sa kopya-kopya sa Biblia. Biblia naman ang ginamit. Muntik din akong naging Sabadista. Dahil yung seventh day kasi, Saturday. Hindi ko alam na pwede palang gawing seventh day ang Sunday. <laughs> Hindi ko alam noon iyan. <laughs> Oh. Ito, mga kapatid at mga magulang, bakit ang tunay na Church of Christ o Church of God Roman Catholic Church? Simple lang. Ito lang, no, ang premise ko. Ang tunay na iglesia, tawagin mo man ito sa ibang pangalan, tunay na iglesia pa rin ito. <laughs> Halimbawa, ang aking sarili, no? Inuulit-ulit ko na ang argumentong ito. Ang pangalan talaga ko na ipinangalan ng mga magulang ko ay Cielbert. Cielbert. Pero hindi lang yan ang katawagan ko, Cielbert. Tinawag din nila akong Bobby as my nickname. So dalawa na ang katawagan ko, Cielbert at Bobby. Nang tinawag ba akong Bobby, hindi na ba ako si Cielbert? <laughs> Yan ang tanong ko sa inyo, no? Itong argumento na ito, hindi pa ako nakarinig ng rebuttal o response ng mga hindi Katoliko na convincing ang kanilang sagot. No?
Magtanong ako sa inyo. Ako, Cielbert. Tinawag akong Bobby. Nang tinawag akong Bobby as my nickname, hindi na ba ako si Cielbert? <laughs> Oh, si Cielbert pa rin ako. Oh? Si Cielbert pa rin ako dahil ang tinawag na Bobby si Cielbert. At sa kapaglaki ko, mahilig na ako sa pag-broadcast ng katotohanan. Alam niyo kung ano ang ibig sabihin ng katotohanan? Ano ang salitang Latin ng salitang katotohanan? Veritas. So, may radio call na ako na Veritas. Nang tinawag akong Veritas, nawala ba ang pagka-Silbert ko dahil tinawag akong Veritas? Hindi. Si Cielbert pa rin ako kahit na tinawag akong Veritas. Di ba? <laughs> Totoo naman. <laughs> Di ba? Sa mga ano, yung karamihan na nakaalam sa akin sa radio, sa pamamagitan ng radio, ang tawag nila sa akin Veritas. Sa bahay, sa amin, ang itawag nila sa akin yung nickname ko, Bobby. Oh. Sa eskwelahan, Cielbert, dahil yun ang official name ko <laughs> sa records. Oh, Cielbert. Oh. Pero kahit na tatlo ang description ko, hindi ako tatlong tao, iisa lang ako. Eh? Actually, kung ipapaliwanag ko ito ng detalye, ang haba nito. Pero dahil maiksi lang ang oras natin ngayon, sasabihin ko lang ang maliit <laughs> na version <laughs> ng pagpapaliwanag. Bakit ang Church of Christ ng Biblia o Church of God naging Roman Catholic Church din? A history will tell us. Bakit ang Church of Christ Catholic? Dahil tinawag din itong Catholic sa history. Yung obispo na disipulo ni San Juan, no? Sa yung mga 107 AD, no? The first second century, first part of the second century, 107 AD, disciple of Saint John, si Obispo Ignacio, tinawag niyang Catholic ang Church of Christ na totoo. Eh bakit din natawag din itong Apostolic? Eh Council of Nicaea, 325 AD. Linagyan din ito ng description na apostolic, ibig sabihin ang totoong Church of Christ, ang unang mga sakop nito, mga apostol, <laughs> kaya tinawag na apostolic. So, Church Catholic Apostolic. Ang Roman, bakit natawag ding Roman ang Church of Christ na totoo?
Council of Trent. Totoong pangyayari ito, hindi ito gawa-gawa ko lang. Kahit na mga ministro ng Iglesia ni Cristo, alam nila ito dahil nabasa nila ito sa history. Na ang Church of Christ tinawag ding Roman sa Council of Trent, 1546. At naasimbol ito sa First Vatican Council, 1870, yung mga description, One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Dinagdag na description iyan ng Church of Christ na totoo dahil dapat kasing lalagyan ng description katulad sa pera natin, nilalagyan ng central bank ng mga description ang tunay na pera para hindi tayo madaya. <laughs> Mga kapatid at mga magulang, wala na tayong oras. I hope na kahit na hindi ko <laughs> na-explain ng maayos <laughs> dahil hindi ito ni handa natin. <laughs> Okay. Kahit na ganun lang ang paliwanag ko, sana naintindihan ninyo, no? Ipagpatuloy natin ito sa susunod na linggo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar.
Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Tatak RMN.
Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, Mrs. Star.